Mister Morales, <clears throat> nakita ko sa isang interview mo <clears throat> na sinabi mo na ako raw ay hindi marunong mag-imbestiga.
Yes, Your Honor.
Is, am I correct?
Yes, Your Honor, ah, yun po ay opinion ko bilang investigador dahil inaasahan ko po as uh, inimbita po ako rito as resource person.
Alright.
At uh, mistula ako na ituring na akusado.
Okay, okay, okay. Tama na. I will, uh, I will have to respect your opinion, but my track record in investigating here in all public hearings will attest to it. Okay? Now, the second question. Sinabi mo sa isang interview na sayang ang binabayad ng taong bayan sa akin.
Yun po yung opinion ko, Your Honor, dahil doon sa nakikita kong takbo ng ano, no?
Bakit sa bakit sayang ang bayad?
Your Honor,
Dahil ako, ginagawa ko, uh, tinutupad ko ang aking sinumpaang tungkulin bilang uh, inyong senador at kine-question mo ba ang labinlimang milyong Pilipino na bumoto sa akin? Dahil sinabi mo, sayang ang binabayad nila sa akin.
Your Honor, yun po yung opinion ko, gawa ng ako po ay isang investigador. Ang investigador po, nag extract po ng information, nag elicit po ng information upang makuha mismo yung ano no, yung nais, ninanais doon sa subject matter. Kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Ako po ay nagsasalita lang bilang bilang sa aking opinion at bilang doon sa aking karanasan bilang isang investigador. Kapag ako po ay ah, ay kaharap ng isang iniimbestigahan, sinisikap ko po na makuha ko yung sustansya na kinakailangan patungkol po dun sa hinahangad kong resulta. Ako po, hindi po ako, ano no, hindi po kailanman na namemersonal o, o, o kumakaladkad o naghuhusga sa pagkatao ng kahit na sino, lalo na yung mga naimbestigahan ko, talagang mga kriminal.
Yan ang opinion mo. Ito naman opinion ko. Okay. Meron akong kopya ng desisyon ng Civil Service Commission affirming, ha, affirming the decision of P D E A Director General Arturo Cacdac, finding you guilty of dishonesty, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. The Civil Service Commission ruled that, and I quote, "It is undeniable, based on Morales' admission, that he concealed or, di- or distorted the truth about factual circumstance of the arrest of Chua and Miao. Morales' earlier statement that the arrest was a result of a lawful arrest and later, take note, retracted the same is telltale proof of dishonesty.
His action, among others, of planting evidence is likewise an act of dishonesty because it is contrary to the fact that no illegal drugs were seized nor under the possession of the accused. Ang desisyon na ito ng Civil Service Commission ay kinatigan ng Korte Suprema noong January twenty, twenty sixteen. Doon po sa kaso na yun, ikaw mismo ang umamin na you have planted evidence. Paano ka namin ngayon paniniwalaan sa mga sinasabi mo? Hindi, hindi nakapagtataka, gawa-gawa mo din ang mga alleged leak documents. Ano po masasabi niyo, Mister Morales?
Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito, Your Honor, ay yung,
I am, wait, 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 wait. I am testing your credibility, Mister Morales. All right? You have string of cases filed against you, and one of these that I uh, that I am mentioning right now is the decision of the Civil, Ser- Civil Service Commission, which was affirmed by the Supreme Court. All right?
Your Honor, yung pong desisyon ng Civil Service na sinasabi niyo ay walang kaugnayan sa pinag-uusapan natin dito. Ang pinag-uusapan po natin dito ay yung investigation po na ginawa ko noong two thousand twelve.
Eh, No, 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 no. I am testing. Wait, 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 Mister Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
That, no, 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 Your Honor.
Huwag kang lumihis.
No, Your Honor, hindi po ako lumilihis.
Oh.
Sapagkat ang, ang pinag-uusapan po natin, Your Honor.
Di- is it true that you planted evidence?
Yes, uh, Mister Chairman, Your Honor.
Yeah, I, I, I just would like to to remind you that you address your questions and everything to this chairman para hindi kayo magkapersonalan. Ah, please address through the chairman para hindi masyado iinit yung usapan nyo.
Yes, Your Honor.
Don't evade my question, Mister Morales.
Continue.
Uh, is it true that you planted evidence? But according to, uh, according to the Civil Service Commission decision, and it was affirmed by the Supreme Court that you planted evidence.
No, Your Honor. At yung...
You mean to say that uh, you disagree? Of course, you will disagree to the uh, with the decision of the uh, Civil Service and the affirmation of the Supreme Court. How can you disagree with the decision of the Supreme Court?
No, no, Your Honor, hindi po yan yung istorya, Your Honor. At ito, Your Honor, yung sinasabi nyo to discredit my credibility, Your Honor. Ang pinag-uusapan dito, ang issue, Your Honor, is yung pagiging investigador ko.
I am <laughs> wait, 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 wait. Ito pina, pinapangunahan mo.
Hindi po ako akusado, Your Honor.
I, I am not discrediting your
Uh,
Ah, Mister Chairman.
I am not discrediting your I am testing your credibility.
wag, wag kayo mag wag kayo magsabay magsalita. Dapat pakinggan mo kung magsalita si Senator Jinggoy saka ka sumagot.
Hmm. I am testing your credibility. Eh, pinapangunahan mo eh. Sinasabi mo, I am discrediting your your credibility. Kung meron man.
Your Honor, Sa umpisa pa lang nung, ano, no, nung magmula nung dumating kayo dito sa hearing, Mister Chairman, ano, ito na yung naging, naging experience ko, Your Honor, Mister Chairman, dito sa Senate investigation. Ang ipinunta ko po rito is resource, resource person po ako para dito sa P D E A Leaks. Dahil ang pinag-uusapan po dito ay yung paglabas ng dokumento dun sa P D E A. At ako po, Your Honor, investigador lang po ako. Hindi ako akusado, Mister Chairman, para itest yung aking credibility. Nakapako lamang po ang aking kaalaman patungkol po doon sa ipinalabas ng vlogger na si Maharlika patungkol po dito doon sa mga confidential uh, documents, yung classified documents. Doon lang po ako. Ngayon, kung kung ang ang butihing senador, Your Honor, ay, ay ang gagawin sa akin ay atakihin ang aking personalidad, wala pong kinalaman ito doon sa mga classified documents na ginawa noong twenty twelve. Ang tanging participation ko lamang po at nalalaman ay yun lamang po nangyari ng twenty twelve matapos na pumunta yung confidential informant sa Intelligence and Investigation Service. Ngayon, kung ito dinadanas ko ngayon na talagang sinisira yung aking pagkatao, hindi kaya ito ay may kinalaman doon sa ngayon Presidente ng Pilipinas na naroon mismo doon sa dokumento na nagkataon na ako ay nag-imbestiga noong twenty twelve.
Alam mo, Mister Chair, Mister Chair, ang sinasabi nitong uh, resource person natin na dinidiscredit ko yung kanyang kredibilidad.
Yes, go ahead, Senator Jinggoy.
I am just reading all his cases filed against him. Okay? Inuulit ko lang. Okay? Eh, pinapangunahan mo kagad ako. Sinasabi mo, dinidiscredit ko agad yung kredibilidad mo. On, or, all right now. Yung, yung sinasabi mong nawawalang dokumento, wala ka, tinanong kita last hearing, where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang, anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, pa, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?
Your Honor, Mister Chairman.
Pag ganyan ang mga sinasagot mo?
Your Honor, Mister Chairman. The classified documents na pinresenta po ng vlogger na si Maharlika na nasa, napasakamay nitong committee na ito, ito po yung personal ko na, na, na under oath po in-identify ko.
Itong itong mga dokumento na ipinakita noon ni ni ano no si ni Senator uh, Bato de la Rosa, ito po yung nagtataglay ng aking pangalan at pirma. At doon din po sa dokumento na yon ay in-identify ng P D E A na sasakyan ng P D E A, na mga kawani ng P D E A yung, yung mga nandun at opisyal na sasakyan ng P D E A yung naandun. Your Honor, yung mismong dokumento nagpapatunay. Yun po ay galing ng P D E A. Kaya nga po nagulat ako nung lumabas po yun eh.
Okay. Tinanong natin ang P D E A. Kung galing sa P D E A. Ano sagot na, meron ba P D E A rito?
General Lasso.
Uh, yes, si Mister Lasso. Tinanong na, I asked you during the last hearing if there is such an existing document. And what were what was your answer, Mister Lasso?
Your Honor, there are no such documents in P D E A.
Oh, Oh, sino nagsisinungaling? Sino nagsisinungaling, di ba ikaw?
Your Honor, hindi po ako sinungaling.
Eh, ano ka?
Nagsasabi lang po ako ng totoo.
You are a congenital liar.
Base po doon sa aking personal na kaalaman noong twenty twelve bilang isang investigador.
Senator Jinggoy, if I may.
Your Honor.
Uh, I have already made my peace about that particular document. Sabi ko, naniniwala ako sa P D E A na wala yan sa kanilang kanilang files dahil wala talaga yan doon. Naniniwala ako. Pero ako, rin, ako ay naniniwala na yung papel na yan ay totoo. Based on my previous explanation. Andyan ang papel na yan. Ang tanong lang kung sino may hawak. Ako naniniwala ako. Based on the everything that I have examined, nandyan yung papel na yan. Hindi lang alam kung sino may hawak ng papel na yan ngayon.
Where is that uh, alleged document? Where is
Kasi ang nandito ngayon is uh, uh, Soft copy.
Photocopy.
Soft copy lang. Soft copy na.
So that is not authentic, Mister Chair.
Huh?
That is not authentic.
Well, uh, if we define authenticity as to the material, hin, uh, yung hard copy, then maybe uh, masabi natin hindi authentic. Pero ano bang ibang word for that authentic na makapagsabi na yung isang uh, soft copy ay totoo? Which ako mismo nag, uh, nag uh, rule na talagang totoo yan as far as I'm concerned. Andyan yan, pero soft copy nga lang andyan. Existing document yan na hindi makita ngayon. Hindi yan gawa-gawa lang.
Uh, Mister Chair, can we administer the uh, oath uh, on uh, uh, retired General Santiago, please? Will the COMSEC administer the oath?
Comsec. Comsec.
Sila, bago, habang hindi pa na-administer si General Santiago, ito Morales, makinig ka.
Yes, Mister Chairman.
Ulitin ko for the last time.
Yes, Your Honor.
Hindi mo talaga maalala yung confidential informant mo?
Your Honor, pareho po tayong pulis. At napaka-importante po sa atin yung mga information galing po sa mga informer. Itong mga informer po, kapag lumalapit sa atin, ito yung karamihan po ng mga pinagmumulan natin ng trabaho. At kapag ito,
Ulitin, ulitin ko yung question, ay, dagdagan ko yung question. Hindi kaya ayaw mo lang sabihin yung identity dahil nga meron tayong code of conduct between handlers and uh, confidential informants na kahit ano mangyari, walang laglagan dahil buhay ko ang nakataya. Hindi mo ba yan, uh, hindi ba yan ang nasa isip mo?
Gano'n na nga po, Your Honor.
I'm not feeding, I'm not feed, feeding, pero ako bilang operative, hindi ko talaga ilalaglag, pero ikaw, ewan ko, bakit? So, confirm mo na ayaw mo sabihin, alam mo.
Gano'n na nga po, Your Honor.
So,
Mister
Kasi mga manip, hindi po kakayanin ng konsensya ko, Your Honor, kapag kami nangyaring masama doon sa confidential informant.
So, ganito ngayon, at stake yung credibility mo, credibilidad mo, dahil you are not testifying before this committee. Bakit hindi mo pa sabihin yung uh, pangalan ng informant na yan? Otherwise, dudurugin at dudurugin ka talaga sa tao na masisi, masisira yung credibilidad mo dahil nga hindi mo masabi ang informant mo.
Your Honor.
Parang out of thin air, lumabas yan dahil wala kang informant na matuturo.
Your, Your Honor.
Uh, Mister Chair, if I may first.
Yes, go ahead, go ahead, Senator Jinggoy.
Maliwanag na maliwanag po, uh, Mister Chair, na itong ating resource person ay nagsisinungaling. Bakit? Unang tinanong ko sa kanya nung nakaraang hearing kung sino yung confidential informant niya, ang sagot po niya sa akin o sa atin, hindi niya kilala. Ngayon po, nung tinanong niyo siya, meron daw, pero baka masabit. Tama po ba ako? So, ibig sabihin, meron siyang confidential informant na ayaw niyang pangalanan. Ngunit noong nakaraang hearing, sinabi niya sa, at sa atin lahat na hindi siya na hindi niya kilala. Eh di talaga napakasinungaling nitong taong ito.
Your Honor, Mister Chairman, pwede sumagot po.
Yeah.
Wala po akong sinabing hindi kilala. Hindi po matandaan.
O hindi mo ma...
Hindi po mata iba po yung hindi kilala kaysa doon po doon sa hindi matandaan. Your Honor, Ito po, mahigit isang dekada na po itong kaso na to, itong pagkakaimbestiga ko. At itong confidential informant na nagtiwala ng information na nagdala ng mga litrato na nagtataglay ng mga personalidad na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Base sa kanyang revelation, ito po lahat ay nai-reduce doon sa kanyang deposition.
Kaya nga, okay na yan. Pabalik-balik na natin narinig yan. Pabalik-balik na. Ang atin lang is, sino yung informant? Ako, kung ako nasa shoes mo, if I were in your shoes, na ganito na ako ngayon, na naiipit ako, well, talagang sasabihin ko kung sino yung informant ko. Kung alam ko kung sino yung informant.
Your Honor, kung natatandaan ko man yung pangalan niya, hindi ko pa rin po talaga ipagkakaloob dahil po hindi kakayanin ng aking konsensya kapag may mangyari sa kanya. Your Honor,
Well, I can I can give you the assurance that the Senate will protect him or her. Kung sino man siya. Sige, huwag kang mag-alala. Sabihin mo, ah, we will protect her. Um, hindi siya ma, hindi siya mapapano. Sabihin mo lang pangalan.
Your Honor, classic example na nga po yung ginagawa sa akin. Ako'y investigador lamang doon sa kaso. Hindi po ako akusado. Ngayon po ako po'y nakakaranas ng talagang pang ano sa aking pagkatao. Yung pakayang confidential informant. Ako nga po mismo, eh, naano lang ako dito eh. Investigador lang ako, Your Honor. Tumanggap lamang po ako ng information.
Andyan, an, andyan na tayo, Morales, ah, Agent Morales. Andyan na tayo sa sitwasyon na yan. Andito na lang tayo, lahat-lahat. Nangyari na yung ah, mga dapat mangyari at hindi dapat mangyari. Pero your question is, your credibility is at stake here kung hindi mo maibigay yung pangalan ng informant. I, I am giving you a piece of advice. Sabihin mo na lang yung pangalan ng informant mo para s- hindi na masabi na gawa-gawa mo lang yan.
Your Honor, hindi ko po hawak ang inyong pag-iisip. Ako po'y nandito dahil doon po doon sa paglabas ng dokumento na inilabas ng vlogger. Ako po ay sumulat sa P D E A para magkaroon ng investigasyon upang patotohanan na wala akong kinalaman sa paglabas at sabihin sa kanila na itong dokumento na ito ay ako yung nag-imbestiga. Tungkol po dito, ako po yung nag-imbestiga. Ngayon po, patungkol po dyan sa confidential informant na yan, ay patawarin niyo po ako. Kasi po, ito po yung ano, hindi po kakayanin ng konsensya ko kapag may mangyari doon sa, sa confidential informant na mahigit isang dekada na po na hindi ko siya nakita.
Okay, that, that, ito ha. May nakarating sa akin impormasyon galing from other uh, Uh, former P D E A agents. Ayaw lang niyang humarap dito sa hearing. Sabi niya, alam daw niya yan dahil sila daw nakahuli nung informant na yan. Ako, sabi, just what I received, isi-share ko lang sa'yo. Ang pangalan ng confidential informant na yan na naglaglag dyan kay Maricel Soriano ay yung anak-anakan daw ni Maricel Soriano na ang pangalan ay Ian. Ngayon, yung Ian na yan, patay na. Patay na. So, ang hirap nito mag-trace kung uh, sino yung uh, mga tao na binanggit. Dahil puro patay na yung mga nagbanggit. Yung Ian na yan ay dating trabahante doon sa... Again, alam ko, lumabas rin ito sa vlog ni Maharlika, ha? Pero direkta pumunta sa akin yung agent, yung former uh, P D E A agent, nagsabi sa akin. Pero I'm not taking his uh, statement hook, line, and sinker. Kaya sinare ko lang sa'yo na iyan daw yung hinahuli na naglaglag dyan sa activities sa kundo ni uh, Maricel Soriano. That's fair information. Hindi ako naniniwala. Kaya sinare ko lang sa committee na ito para for you to evaluate. Please continue, Senator Jinggoy.
Mister Chair, un- un- unless he names the uh, his confi- unless he remembers the name of uh, his confi- confidential informant, uh, in my opinion, his credibility is zero. Uh, Mister Chair, I would like to uh, request the COMSEC to administer the oath on uh, General Santiago.